At dahil hindi tayo busy today, gagawa ako ng video kung paano mag-center stand ng motor sa pinakamadaling paraan at sa pinaka-easy na way. Marami kasing mga lady riders, yung siguro mga baguhan pa na nag-a-ask, nagtatanong sa akin kung paano daw mag-center stand or uh, nagko-comment bakit daw ang dali sa akin. At may nag-comment din na sana kasing lakas mo ako. Ila, at may nagsabi din ilang years na daw silang nagmumotor pero hindi pa rin nila alam paano mag-center stand. Ngayon, hindi naman ako ganun ka-pro, pero para sa akin, easy na lang ang mag-center stand. At saka, hindi naman kailangan ng full force or sobrang lakas mo. Ngayon, so ngayon, ipapakita ko kung paano ako mag-center stand sa motor ko. Papakita ko sa inyo kung paano ako mag-center stand ng motor ko. So, ganito ang ginagawa ko. Wait lang ha, bakit? Hinahawakan ko yung manubela at saka yung isang kamay naman doon sa may unahan. Yung paa mo, ipatong mo sa center stand at yung paa na nakapatong sa center stand, yun ang lagyan mo ng force. Yung paa lang ang may force para sa akin. Yung kamay, assist na lang para hindi ka matumba. Pero hindi naman talaga matutumba.